Hello guys! Magandang gabi! Maupay na gabi. Bago tayo matulog, gagawa muna tayo ng grahambar. Para sa ekonomiya ba? Meron tayo ditong dalawang 3 liters na Tupperware at meron tayo ditong 1.8 liters kalahati. So, ito yung ating gagawin. Meron tayong tatlong can ng Angel Cream Densada. Tatlo yan. At isang all-purpose creamer na Angel din. Yung apat na yan. Itong apat na to, kasya lang to sa dalawa. Pero nag-ano tayo kasi hindi ko masyadong tinataasan yung cream kasi ang benta lang natin ito sa isang haba na yan ay 30 pesos. So, isang hiwa ng line ay 10 pesos. Dalawang hiwa ng line, 20 pesos. So, okay na sa alright yung aking layer ng cream. O, wag na natin masyadong taasan. O, para naman may kita-kita tayo. Kaya alam ko may susobra pa to. Lalagay natin dito. So, meron tayong flavor dito na cookies and cream. Ito ay Oreo at saka mangga. At gagamit tayo ng hand mixer. Okay, let's go! Ayan ang mga super. Lalagyan na lang natin ng takip. Yan. Okay. So, mamaya, i-share ko sa inyo kung magkano yung nagastos ko at kung magkano yung ating tutubuin dito. Okay. So, itong Graham, pwede nyo na itong, minsan binababad ko to sa fresh milk. Pero minsan naman hindi. Pag nagmamadali. Pag trip ko lang ibabad siya. Pag binabad ka sa super lambot. Pag ganito naman, crunchy kasi masarap din pag hindi binabad. Para may lutong-lutong habang kinakagat. Ganun. O, yan. Okay. Alright. Tcharan! Ayan na yung ating nagawa for today's video. Graham bar pa more. Gabi na, madam. So, nakagawa tayo ng isang Tupperware na ito ay 12 plus 12. Itong kalahati ay 6. Total ng ating nagawa ay 30. So, sa isang line na ito, di ba, 10, pag dalawa 20, pag tatlo 30. So, lahat yan, pag naibenta, 30 times 30 equals 900. Ayan, oh, nagawa. So, ang ating mga ingredients, dalawang mangga, 80, tatlong Oreo, 30. Yung tatlong Angel Cream Densada sa 60 na puhunan, 180. Isang Angel Creamer, all-purpose cream, 56. Dalawang Graham Crackers, 84. Total, 430. So, estimate lang to kasi hindi naman natin alam kung saan kayo kumuha ng pampuhunan nyo. Yan. Okay? So, pag naibenta nga lahat ng ating Graham Crackers, ay Graham Bar ay 900. I-minus natin sa 430. Meron tayong kitang 470. Sa 470, posibleng kita pa lang yan. I-less mo dyan yung mga nagamit nating mga wrapper, kuryente, at syempre, kung ano-ano pa. Yung iba pa mga kung ano pang ginamit mo dyan. O, di. Pero malinaw na malaki pa rin ang ating kikitain. Sabihin na natin sa 400, malinis na kita na dito sa ating pag-graham bar. Not bad na, diba? Yun nga lang, kailangan mo magtiyaga, magsipag. Ang oras na, mag alas 11 na, gising pa ako, tapos maghugas pa ako, ang dami ko pa hugasan. Ganun talaga, diba? Ginusto ko to eh, diba? O siya, bye na, para makatapos na ako. Bye.
Ako plano negosyo, ako trabaho negosyo, ako ligpit negosyo, ako pagod negosyo, ako reklamo negosyo. Sila kain-kain negosyo, ako pagod-pagod negosyo, negosyo pa more.